So, nanonood nga ako ng balita about sa Kathniel. Ayan siya.
Pero kailangan pa raw ng respeto na hindi nila maibabalik ang dati. Minahal daw ng sobra ni Kath Na pinapasalamatan para sa 11 beautiful years nila together.
Lakasan natin.
Sabi pa ni Kath, nagsimula ang kanilang love story ng may respeto at nagtapos na may respeto pa rin. Alam daw nilang masasaktan ang fans gaya nila, pero hiling nila, suportahan at samahan sila sa healing process at pag-move forward. Sa hiwalay na post, nagpasalamat din si Daniel sa kanilang fans. Gayon din kay Kathryn na nakasama niya raw sa highs and lows. Wala raw hanggan at wala raw katapusan ang kanyang pagmamahal sa aktres. Para sa mas mahabang chikahan, visit and subscribe.
So, ayun nga, officially na nagsalita na yung dalawa about sa kanilang hiwalayan. So, totoo nga. Totoo nga ang balita. Medyo huli na tayo kasi busy tayo sa Korean novela. Korean novela, napunta ako sa Facebook hanggang sa napunta ako sa YouTube. Pinonfirm ko lang talaga. So, confirm nga talaga. Ayan, nagsalita yung dalawa. So, akala ko mga edit-edit lang yung mga ibang salita. Ayun, totoo pala. So, sa GMA ako nanonood. Ayan, yun lang masasabi ko. Ganon talagang buhay. Hindi natin masasabi kung hanggang kailan tayo maging tayo. Pero mahirap talaga maging mga ganyan nga, like mga sa mga sikat talaga na mga ano. So, bihira lang talaga yung sinasabi ng forever. So, ayan nga, totoo nga talaga. Ay, ang masasabi ko lang. So, although hindi ako avid fan, so nawiwindang ako sa mga nagpa-vlog na nag-ano sa mga ganyan na hiwalayan nga. So, hindi natin masasabi. Unlike kasi talaga kila Gladys at saka sa Christopher, talagang tumagal sila. As in talaga naging sila since ng Mara Clara until now. Tapos si, sino ba yun? Gerald? Hindi si Gerald Anderson ah. Medyo fake, hindi yun siya. Si Gerald na at saka si, basta yung mga noon-noon pa na ano, na mga actor. So yung, yan, nanood lang ako. So ayan nga, na-confirm ko nga hanggang sa, nung una kasi ni winalang bahala ko lang eh. So akala ko mga fake news lang. So totoo pala.
Huli na tayo sa balita. Kahit huli na tayo sa balita, ganun pa man, ganun talaga, weather-weather lang. Ayan, nandito ngayon lang ako nag-vlog. Ngayon lang ulit ako nagsipag mag-vlog kasi wala akong i-upload sa YouTube. So, ang tagal-tagal ko na naman bago mag-upload dito sa aking YouTube. Ayan, wala kasi akong upload. Wala masyado. Magmula kasi nung ano si Itay, September. So, September, October, November. December na ngayon. So, medyo na ano ako, na-stuck ako ng ilang ano. Saka hindi na ako masyadong gumagala, hindi na ako masyadong lumalabas. Medyo nasa healing process pa lang tayo. So, father-in-law ko siya, pero sobrang bait kasi ng father-in-law ko. Ay, ayan, napunta kung saan-saan yung kwentuhan, Kathniel, hanggang sa aking pagbablog, kung bakit ako nahinto sa pagbablog.